Alright, hey guys, uh, welcome to my vlog. Uh, today's episode ay uh, ipapakita ko sa inyo yung uh, uh, buhay ng uh, mga kababayan natin dito sa abroad. Dito po sa Kuwait, uh, nandito ako sa Kuwait ngayon at uh, meron akong isang kinausap na isang kabayan. Mag-asawa sila pero uh, gusto kong malaman kung gaano kalaki yung kanilang tinitirahang uh, uh, bahay or uh, apartment or uh, building uh, dito po sa may Kuwait. At uh, anong size po yung kanilang inuupahan. So uh, hindi po lahat ay uh, uh, pare-pareho ng uh, uh, tinitirahan. Meron pong maliit, meron pong malaki. Depende po yan kung malaki ang sahod nila. May malaki silang uh, uh, room. Okay? So ito po mag-asawan to ay uh, matipid po at uh, uh, gusto nila rin ipasilip yung kanilang room at uh, ikwento yung kanilang uh, karanasan dito sa buo sa Kuwait at uh, uh, titingnan natin kung anong uh, kabuhayan sila meron dito. Okay? Tara na. Pasok tayo. Yun. So pagpasok mo dito ay uh, makikita natin, kaya sarado natin. Inallowed niya tayo ritong pumasok para may pakita yung kanilang tinitirahan. So, ayan po. Bali isang plot to. Ayan, may halaman sila rito. Ayan, may heater kasi malamig po ngayon. Ayan, electric fan. So, may C C T V pala, oh. May C C T V sila, okay? So, ayan po yung gamit nila. Dati silang uh, nakatira sa isang kwartong malaki. So, ngayon ay nagsiksikan sila dito sa maliit. Ayan po yung mga gamit nila. Nasa labas na po ng sala. Ayan. May scooter. Wow. Ganda. May speaker pa, oh. Ganda ng scooter, ah. Okay. So, bali ito. Sala ito. Ito. Sala yan. Nilagyan nila ng division. Nilagyan ng kortina. So, ngayon naging dalawang room siya. Ito is wala. Nasa trabaho siguro. Dito sila. Dito sila. Yan. Naka-open na yan. At kasi nga po ay uh, sinabi niya sa akin eh, vlog ko raw yung kanilang tinitirahan. Ito po yung isang, ano po ba to? Ah, kwarto pala to. Feeling ko ito yung malaking kwarto. Ayan po yung mga gamit nila. Ganito po yung buhay dito sa abroad.
Kala nyo lang maganda. Sa mga malalaking sahod po yun. So, uh, mamaya na tayo dyan sa kusina. So, silipin na natin yung kanilang room. Ayan. So, kalahating room lang to, kabayan. Mga kabayan. Mga nanonood. So, ito yung kanilang kama. So, yung kama, bali dalawa sila. Paano sila kasya? So, kalahati-kalahati lang. So, yan. So, may T V na rito, naka-attach. Oh, parang ano ah. Parang napakahirap din ng sitwasyon ng mga O F W rito. Tapos nilagyan nila ng shelf, tinupian ng mga damit, mga condiments nila nandito na rin. So yung mga gamit na iba nandito. Galing nung ginawa nila oh. Oh, tapos dito, andito yung mga sapatos nila oh. Organized na organized oh. May gulay, sombrero. Oh, ganda, puro original yan oh. Tapos merong altar dito. Yan, altar. So may snack din dito. Siguro bago to. Tingnan natin ha. Pasensya na kabayan. Tingnan natin kung saan to galing. Hmm, sa IKEA to. Copper, biscuit and almonds. Wow, sarap ha. So dito na rin nakalagay yung kanilang mga pagkain na yung mga everyday nilang kinakain. Kagaya nitong banana, orange, yan. Uy, mayroon pa tong snacks. Ubos na oh. Tapos may kettle na rito. Siguro baka dun sa kusina ay nagsasabay-sabay sila. Kaya meron sila sa sarili-sarili sa kwarto. Ito ano to? Uy, barley. Barley coffee. Wow. Tapos may fresh coconut water juice. Tapos, ayan, siguro pinalalagyan to ng warm na tubig. Tissue. Wow. Ganda ng ano ah. So, para lang makatipid talaga ang mga kabayan natin, ah, nagtsatsaga silang tumira sa maliit. Pero yung mga gamit naman nila is magaganda. Kasi dito ang mga gamit kasi puro mga ano, madali mo lang mabili. Hindi makuha sa bulsa.
So ayan yung mga kung ano niya, mga kolorete nila. So maganda pa rito. Ay upo ng computer oh. Ito oh. Oh. Di ba? So nilagyan nila ng sampay doon. Sampayan. Kasi yung aparador doon, hindi ko lang alam kung kanino yon. So dito yung mga ibang excess siguro ito, mga baka pa ah, plantsahin to. So baka yung mga naplantsa na doon isusuot dito. Ayan, tapos meron pa ron ayun yung box. Tingnan natin. Oh. Ah, yung box ng scooter yan. Okay. Box ng scooter yan. So sa kanya yung scooter doon sa labas. Yan. Ito yung sabitan ng mga kuwan nila, damit. Tapos ito yung mga ibang condiments nila, oh. Tingnan ah, ang hirap ah. Kusina, kwarto, sala, andito na lahat. Powder room, ayan. Oh my God, mayroon pang ano, medicine cabinet dito. Ang galing ha, sa pintuan yan nilagay yung kanilang medicine cabinet. Ayan oh. Oh, ang galing, di ba? So, ayan. Oo. So, ano na dito? Oh, so, yung sabon nila, Clorox, tsaka ibang tubig nandito rin. Wow. So, tingnan natin sa ilalim. <laughs> Tingnan natin. Okay, so, ano to? Oh, blower, plancha. Ah, ito, ito, ito. Box ito ng mga damit nila. Feeling ko ito, oh. Meron ditong ano, mga abubot sa ilalim. Ayan, mga abubot sa ilalim. Kita nyo po. So, ano to? Mineral water. Ano to? Tingnan natin kung ano to. Pasensya na kabayan. Oh, rice. So, dito nila ilalagay yung rice. Kanilang bigas. Galing ah, para ma-occupied lang yung space dito ah. So, bali ang uh, uh, nito is halos isang dipa. Tignan nyo ako, isang dipa. Isang dipa, eksakto. Tignan nyo ah. Tignan nyo ako, didipahin ko siya. Ayan siya. Oh, isang dipa siya. Okay, isang dipa.
So isang dipa ang uh, kada isang uh, kalahating room dito. Okay. So puntahan natin dun sa uh, puntahan naman natin dito sa sala. Ito yung sala nila eh. So nagkaroon lang ng aparador dito. Aparador kasi nga siguro ito yung nasa room. Ayan yung mga gamit nila iba. Yeah. So ito yung mga lalagyan ng sapatos. Yan, lalagyan nila ng sapatos to. Ito mga papabagay siguro to. Feeling ko ready to fly na yan. Ito, patungan ng T V. Baka isasama na yan sa bagay ni kabayan. Electric fan pa. Alright. So may tanim dito. So hindi na natin tingnan yung C R, okay? Ito lang sa kusina. Okay. Ito yun. Uy, may Coolflex sila, oh. So, ang galing ah, may Coolflex, oh. Ayan. Itong Coolflex na to, matagal na to yung hula ko eh. So, may filter din dito. Dugtong dito. So, wala siyang ano. Ah, dudugtong niya yan dito in case na magkaroon ng kwan problema. So, ito lang yung patungan nila ng patuyuan ng pinggan. So, spray. Ano to? Okay, meron silang ano rin ng sabon. Okay na. Tapos, may jeep. Yan yung mga gamit nila rito. Jeep. Yan. Okay, balik natin. So, ano yung nandito? Okay. Mga gamit din dito. So, yeah, may takip siya kasi yan. Minsan, alam mo naman yung mga kusina, nagkakaroon ng ipis. Yan. Yung naman microwave. Ah, malinis ang microwave. So, ayan. Anong rice natin? Wow! May rice na. Pwede makikain dito. So, ito yung mga condiments nila, oh. Ayan. Okay. Tubig. Tapos ito. Anong ulam? Ah, walang ulam. So, may dalawa silang tangke. Tapos dito ay uh, terrace to. Nabubuksan yan, terrace. In fairness, malinis ah. Ah, tingnan natin ang uh, laman ng ref ni Kabayan. Kung kanino man to. Wow. May Almarai milk. Dito na rin yung kutsara nila, oh. Tingnan mo. Grabe, no?
Oh, palaman. Almarai. Ano to? Mayonnaise. Tapos ang itlog nila naghihingalo na rin. So may isang lemon. Ah, meron doon lemon. Siguro ginamit nila yan. So ito ano to? Ayan, may Coca-Cola. Tapos merong mamasitas. Ito, bagoong. Hmm, bagoong. So yan yung laman ng ref. Chicken. Tapos ito ay uh, isda po, isda. Ayan, chicken, mga isda. Ayan to. Mga cheese. May mga butter. Ayan, ano to? Longganisa. Wow. O, yan yung laman ng ref nila kabayan. So, makihugas tayo. <laughs> So, ayan. So, naipakita ko na yung uh, uh, laman ng uh, bahay ng uh, O F W dito. Ito pa, oh. Oh, tingnan nyo naman, oh. Yan. May ibon doon sa loob pero hindi natin buksan doon. So, ayan. So, ayan. Uh, uh, naipakita ko na sa inyo yung uh, laman ng uh, plot na to. At uh, medyo maraming mga boxes dito, lalo na dito sa may uh, kanilang entrance. So, feeling ko ipapabagay din naman yan eh. So, yan. Ang upa raw dito is one hundred, two hundred sixty K D. Uh, equivalent, mamaya i-kukuhan ko. So, ang bawat isang room dito is pumapatak ng sixty-five to seventy K D. Ah, uh, yan. Bali, bali ito, sixty-five to seventy K D. Yan, sixty-five to seventy K D. Hindi niya nasabi sa akin kung magkano tong room na to eh. At saka yung nandun. Bali, yan sila. Isang room, tapos isang malaking sala. So, yun lang ang kabuhayan ng mga Pilipino dito. Uh, mga uh, O F W natin. So, yung mga ibang nakapanood ngayon ay uh, nalaman nyo kung ano yung buhay ng uh, ating mga kabayan dito, paano sila nagtitipid sa tinitira nila kasi po napakamahal. So, uh, humingi po tayo ng konting interview kay Kabayan at uh, pinaunlakan naman tayo ng uh, ating kabayan. Hindi ko na po uh, sasabihin ang kanyang uh, pangalan at uh, isi-share niya yung uh, kanyang sitwasyon din dito sa abroad at kung ano rin yung mga na-experience niya. Konting uh, ano lang po, konting interview. Okay, kabayan, uh, kabayan, okay ah. Okay, so start na po tayo. Salamat, kabayan.
Uh, magandang araw sa iyo, kabayan. Yes po, ang uh, buhay namin dito sa abroad ay uh, uh, ganito lang din po. Uh, hindi naman po kalakihan ang uh, aming mga sinasahod. Uh, sapat lang sa pagpapadala ng aming mga pamilya, aming pamilya. So yung mga gastusin din dito ay uh, dinidivide din namin at yung iba po ay uh, uh, pinapadala namin sa aming uh, pamilya. Yung uh, aming rent dito ay uh, umaabot po sa Philippine peso na thirteen thousand po kada isang uh, kalahating room. Yung pong nakita nyo kanina ay uh, uh, thirteen thousand po ang uh, kalahating room o bawat isang tao. So equivalent po ng kabuuan ng plot na to ay uh, maabot po ng uh, forty-nine thousand to fifty thousand sa Philippine peso po. So hindi po naman nararamdaman ng mga uh, pamilya natin kung uh, uh, ano yung buhay namin dito. Maganda lang pakinggan kung uh, nasa abroad ka. Pero yung everyday na hindi nila nakikita kung anong nangyayari uh, sa trabaho, mayroong stress sa trabaho, mayroong uh, minsan napapagod ka, kakasakit ka, lalo na kung mag-isa ka, magkasakit ka, or magkakaroon ka ng sakit katulad ng high blood, mga cancer, at uh, kung ano-ano pa, uh, diabetic. Yan po ay uh, sinisikreto na lang ng ating mga kababayan sa kanilang pamilya upang hindi na po mag-alala ang ating mga uh, pamilya sa Pilipinas. Ayun po ang aming buhay dito sa abroad at uh, may mga Pilipino rin po na magagandang trabaho, uh, tulad ng mga engineer. Maganda po yung kanilang tinitirahan at uh, maganda rin po ang kanilang uh, kabuhayan. Pero mga kagaya namin na simple lang ang pamumuhay at uh, tama lang ang sinasahod, yan po ay uh, sapat na rin po sa amin upang makatulong kami sa pamilya sa aming sa aming pamilya sa Pilipinas.
Opo, yan po. So, yun lang po ang aming, uh, aking uh, mensahe sa mga makakapanood, lalo na sa Pilipinas. So, uh, wag po kayo mag-alala at uh, kinakaya naman po ng mga kababayan natin dito, lalo-lalo na din ako. So, ang mahalaga sa akin ay makapagpadala ako sa aking pamilya ng uh, kanilang pang-araw-araw na kinakain at uh, gastusin. Yan lang po yung aking uh, mga sinabi na uh, araw-araw naming uh, mga ginagawa dito. At uh, napapasalamat din kami sa Panginoong Diyos na kami ay uh, biniyayaan ng ganitong uh, trabaho at uh, ganitong uh, tinutulugan. Eh, maliit lang po pero uh, tinitiis lang po namin. Halos isang dipa ang lapad, tatlong dipa ang haba ng aming tinutulugan. So, hindi po lahat ay ganito rito. Diba? Kasi po ang uh, upa ng uh, ang uh, flat kasi po ay napakamahal. So, halos lahat po ng mga Pilipino rito ay uh, umuupa ng flat. Wala pong uh, hindi. Meron pong mga nasa accommodation na company rin ang uh, nagpo-provide. Pero ang uh, sahod nila is maliit din dahil kinakaltas din po yun. Ayun lang po at uh, maraming salamat po sa iyo kabayan na uh, at uh, naibahagi ko sa iyo yung aking uh, uh, kabuhayan dito, kung ano yung uh, sitwasyon ng mga O F W na kagaya namin. Hanggang sa muli po, sana po ay bumalik kayo dito sa amin at uh, na para po ay ma-share ko naman po yung iba pa. Thank you po.
So hanggang dito na lang po at maraming salamat. Ito po ang uh, The Expat Channel. Maraming salamat po sa may-ari ng uh, flat na to. Asa nangungupa, nangungupahan ng flat na to at binigyan niya tayo ng time na may vlog itong uh, lugar niya, uh, building at uh, kabahayan niya rin kung ano ang buhay ng isang O F W dito sa Kuwait. Okay, hanggang sa muli. Maraming salamat, The Expat Channel.